Tumubo na rin yung ating kalabasa. Ang ating kamatis ay namulaklak na at malapit na yan siyang magbunga, inshallah. Pati yung dito ay namulaklak na din. Yung mga dito ay maliliit na, di ba? Pati yung dyan. Yun, maliliit pa sila ng kamatis. Mayroon ba dito? Nag-flowers na din siya. Yan, pag free ako, yan, ginagawa ko, nag-gardening ako. Pag wala masyadong ginagawa sa loob ng bahay. Tingnan natin itong sindihan kong ano, apoy ay ano. Kasi dito ako magtambay sa labas. Tambay-tambay tayo habang naglilinis ng bakuran. Nag-ano siya. Ayan, patulog-tulog lang si Tuti, si Titi, si Titi, ayan. Yan, bigla na lang siyang pumunta sa akin kay ano, nagkandong siya. Habang dito tayo patambay-tambay, ito naman tumambay na rin itong pusa sa akin. <laughs> Kumandong. Ayan yung ating ano, fire. The fire. Ay, inom-inom tayo ng coffee. Coffee, coffee. May kumandong na isang maliit na pusa. Isang kutingting. <laughs> Patulog-tulog lang siya. Chikochi. Kotichi. Gustong-gusto niyang kumakandong sa akin. Kulit-kulit ng pusa na ito si Chichi. Abo Chiki. Chichi. Abo Chiki. Ngeyong, ngeyong.
Empire. Magandang gabi. Tambay-tambay naman tayo dito sa bakuran. Habang malamig ang panahon, dito tayo kay masarap yung fresh na air. Nagmuni-muni. <laughs> Magmuni-muni tayo dito sa labas. Ayan, may dala pa ako mga simsimilya, mga thermos. At may kasama pa siya, busa. Nagising siya, oh, si Butiti. Buchichi, nagising si Buchichi.